kaagahon palang ikapitong adlaw sa bulan sang Desyembre diri sa siningabahin sang circumferential road nga nasakupan sa barangay Mandalagan sa Dakpanwa sang Bakorod patay ang isa ka kilala nga manugamba kag artist sa Negros Occidental nga si Juan Manuel Baldo mas kilala nga si Kokoy Baldo sa sining kurbadahon nga bahin sang dalan sang ginatawag circumferential road antes ang taytay sa akong likod. Malapit na lang kung sa iya ginapulian ang report sang pulis na gasiling. Nga si Kukoy Baldo na sa gairan sa isa truck na tumba ang iya motor kag nalapakan. Sang pangulihing uh, gumas sang amo nga truck nga kargado sang mga tubo. Yari ang aton nga report tubtub karon wala pa na sang kapulisan kung dapat kasuhan si Benny Flor nga driver sang truck nga kargado sang tupungan nga naglapak kag nagkapatay sa bantog nga reggae singer nga si Juan Manuel Kokoy Baldo nga sa edad nga 44 napatay galing matapos ininatumba samtang nag-overtake sang truck kaina sang kagahon sa Purok Tultugan sakop sang barangay Mandalagan sa Dakbanwa sa Bacoron kundi motor. Ma moto, motor, pickup, up, tracking. So, ang motor, nag-overtake. Nakasulod na gid siya eh. Nakasulod na gid siya sa in-between sa tracking, kagsang pick up. Nakasulod na siya. So, nagwa siya liwat kay ma-overtake naman siya sa trucking. Right. O, sa right siya, nagagi agi Ang muna, uh, ang right di is, di ba, kung halin ka mo dito, may mga... oh oh oo. So nang posible kuno according sa mga mga nakakita didto kagina posible nang nadanlog ang ining motor. Suno sa isa ka babay nga indi makalakat apang nagahigda. Sa sunod sang balay mismo sa kilid sa natabuan sa sini nga insidente. Oh, to dito pero ang motor ya nagbaliskad. Baliskad ang motor ya bilang siya nag nagpaamo na. Oh. nga? Na, na ano gid sa sa tracking. Alapakan? Na ano gid ang mga utok nagkalab bungkag astang ang Ano man ang natabo kay ina sang kaagahon at patay na si Kokoy Baldo, kumalin nang inbantog naman si Kokoy Baldo bangod sang iya sini nga pagamba sang reggae kag iban nga mga sahi sang kanta. Yari si Kokoy Baldo sa iya katapusan ng interview din iya sa ang kabudlayan tuga sang pandemic ang iya pag-amba sa iya original nga kanta. Hangin nga mabugnaw O tubig nga matugnaw O muwinay Atong kangay Humis ang lalari-sari Nga mga kapis-pisay O suyong sumayon ang kabukiran Umay, umay, umay. Nagabuylog ang DNX sa kalisdanan kag kasubo nga ginaagom karon sang pamilya ni Kokoy Baldo. Hindi pagkalimtan ini nga balita dala sa inyo sang mga dekalidad nga produkto katulad sang Maxam toothpaste nga ginapanagtag sang Medcare Supplies sa Bugos nga Pilipinas, Falcor Marketing Corporation, Negros Grace Pharmacy, Breadbite Dobinsons, Live White Plus, Kag Sang Mercy, Pasalubong. Upod kay Banjo Inolan, Julius Mareveles para sa DNX News.